Sir, kailan niyo po ah, huling ah, nakausap ang nirereklamo na si Cristel Gamboa, sir?
Matagal-tagal po yun, ma'am. Siguro mga August. Bali po, ganito kasi po yun, ma'am. Um, ang masakit kasi sa akin, ma'am, yung bata, eh, pinagkakait sa akin. Eh, tinatago. Tapos, hindi ko nakikita. Hinayaan ko na nga siya, ma'am, sa kaligayahan niya. Eh. Binigay ko, na, binigay ko sa kanya yung, yung, neg- yung negro niya. Total, magkamukha naman kayong dalawa, mukha kayong unggoy.
Ah, sir.
Pero huwag niyo lang idadama yung bata.
Mhm.
Yun lang sa akin, Ethel. Yun lang, yun lang. Na-depress ako, alam ba? Masakit sa akin, nakita ko yung bata na nigarilyo. Sasabihin pa sa akin, nanghihingi ng lighter? Anong klase ka, nanay?
Sino po ang nagvi-video nun, sir?
Siya po, ma'am. Sinabi niya sa akin.
At ah, talagang pinapa... Matagal na, matagal na daw bang ginagawa ito sa anak niyo?
Yes, ma'am. Uh, actually, ma'am, may isa pa nakakita, ma'am, na eyewitness po, ma'am. Anong umuwi siya, isinubo po niya yung sigarilyo na may sindi sa bata at tinuturuan niyang humigop. At tawa po siya ng tawa.
Okay.
Baby pa yun, ma'am, eh.
Dalawang taong gulang lang yun, sir. Dalawang taong gulang lang po.
Yes, ma'am. Opo.
Bakit po, bakit po, sir, naiwan, hindi po kayo kasal na, sir?
Kawawa naman. Hindi po.
Bakit po napunta po ang kustodiya sa nanay?
Um, ganito po yun, ma'am. Niloko niya ako eh. Kasi yung una, eh, humiling siya sa akin na yung kaligayahan niya, yun nga, yung hiyaan ko siya ron. So, binigay ko naman sa kanya. Bali, sabi ko sa foreigner, ma'am, dyan na siya. Basta yung bata sana, eh, huwag sa akin natago. Ang masakit, ang masakit kasi, ma'am, tina- kinuha niya eh, tapos tinago niya, hindi ko na nakikita yung bata.
Mm.
Tapos out of the blue, isendan niya ako ng, ng picture ng, sa messenger. Yung anak ko ro, magaling naman ni Garillo. Tama ba yun, Ethel? Normal pa ba utak mo?
Pero ito, sir, yung uh, anak niyo po ba, ay nakakausap niyo pa po or nakikita niyo pa? Hindi na po.
Hindi nga, kaya po, kaya nga ma'am, na-depress ako, ma'am eh. Kaya, yes ma'am, all the way from Cebu, ma'am.
Galing pa po ba kayo ng Cebu, sir? Ma'am Cristel, magandang hapon.
Hello, magandang hapon po.
Ano ba ang nangyari sa anak mo? Bakit, bakit, bakit pinapayosi mo? Dalawang taong gulang lang yan.
Ala, hindi naman po talaga sa pinapayose yun, ma'am. Nakita, nakita ko lang po na nakakita siya po ng U C doon. Tapos pinicturean ko, sinend ko sa kanya. Tapos, sino po bang matinong nanay na tuturuan yung anak na manigarilyo, ito years old pa lang po yun.
Ikaw,
Eh, siya nga po dati, pinapainom niya pa yan eh. Tsaka po, sa, tsaka
Pinapainom ng
bumalik, bumaliktad ka pa, magaling ka magsinungaling.
po, pinapa, pinapainom niya po yan kasi araw-araw po yung naglalasing eh. Kahit, kahit three hundred pesos na nga lang ang pera, iniinom pa.
Okay, maniwala dyan, ma'am.
Wala na nga kaming halos makain dati.
One year, painumin mo one year.
Tsaka, tsaka ano po, sa loob po ng tatlong taon na pagsasama namin, lagi po ko sinasaktan yan.
hindi dapat ah, ganun ang ug- ang ah, oo, ang gawin ng isang matinong ina na papupulutin mo ng yosi o ng sigarilyo tapos pipicturan mo, ginawa mo pang model ng sigarilyo yung anak mo.
Gawin.
Parang ganun ang nangyari, ma'am.
Eh, tuma, tuma, tumawa nga po siya eh. Tawang-tawa nga po siya nung nakita niya yan eh.
Pero hindi, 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 hindi.
Tumawa, depressed nga ako, tumawa. Huwag mo akong balik, huwag mo akong baliktarin, ete, may nakakita siya, sinub, sinubuan mo ng sigarilyo.
Sige, sir, kausapin niyo siya, sir. Dito ka, dito ka, sir.
May nakakita sa'yo, sinubukan mo sigarilyo ng bata, Ethel.
Hoy!
May witness ako.
Ano-ano po kasi lahat po gagawin yan para lang sa pera eh. Dati
Opo.
Mas mga
pa po yan eh. Ka- ginagawa niya po yan.
Okay.
Gusto niya pong makuha ang bata para ang sustento ko sa bata mapunta sa kanya. Hindi nga po yan nagbibigay ng pera eh.
Wow.
Ano po bang trabaho niyo, Ma'am Cristel?
Nakakuha yan ng, nakakuha yan ng, nakakuha nga po yan ng fifteen thousand doon sa pera sa gym niya.
Galing magsinungaling.
Hindi nga, hindi nga nagbibigay kahit piso.
Ako pa nanghihingi sa'yo, ah.
Ako pang hiningian ng pera pagkaubos.
Ano pong trabaho niyo, ma'am?
Wala po akong trabaho ngayon.
Ma'am, ba- bakit sinasabi niyo po na kapag kinuha niya, mapupunta po sa kanya yung sustento, eh wala po kayong work? Saan po ang, ano po ang source of income niyo, ma'am?
Eh, kasi po, ma'am, may, may, may live-in partner po ako ngayon. Yan po yung dahilan kung bakit siya nagkaganyan. Kasi last time po, humingi po siya ng pera pampagawa ng ngipin niya. Hindi ko po binigyan. Kasi po, nalaman ko po sa mami niya, sa mama niya na nakakuha siya ng fifteen thousand. Tapos sinugal niya lang po pagka ubo, na, naubos po na isang araw lang.
Ethel, wala na kinalaman sa topic na bata yan, Ethel. Malayo, malayo ka na, malayo ka na.
So, hindi ko po siya binigyan. Yun po yung time na nagalit po siya.
Malayo ka na. Ang bata, ang, ang pinag-usapan dito ang bata, ba't mo pinasigarilyo?
Sabi, sabi, sabi niya, sabi niya kanang sabi niya po na kukunin niya ang lahat daw po sa kukunin niya ang anak ko, ganito ganyan. Tapos sasabihin
Ma'am, ma'am, ma'am
Lumalayo,
niya sa sasabihin
Cristel, oo,
lumalayo ka na eh.
niya sa
Ma'am Cristel, ano muna po ang source of income niyo, ma'am? Para po, bago tayo mapalayo. Ano po ang source of income niyo? Kasi ang sinasabi niyo po, ma'am, kung kukunin niya po ang bata, kay sir po mapupunta ang sustento. Well, in fact, sinabi niyo naman po, ma'am, wala po kayong source of income.
eh kasi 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 po ma'am, every month po nagpapadala po ako ng pera sa anak ko.
Okay. Ah, dahil nga po tinutulungan po kayo ng foreigner.
So yung yung live-in yung live-in partner, opo, yung live-in partner ko po ngayon ang nagbibigay ng pera para sa anak ko.
Wait, wait, ito na. Babayaran mo ang deed of sale ko na sinunog mo. Babayaran mo ang lot plan ko na pinunit mo.
Hoy! Hoy! Hoy, awa, ay, wag kang ganyan, hoy.
Ma'am, pinunit po niya yung deed of sale ko, ma'am eh.
Ay, yung, yung papeles na pinunit ko, yun yung fake.
Hmm.
Okay.
Tan, tano, yun yung fake.
Pe- pero, okay.
Pinunit ko yun dahil sa, sabi mo, sabi mo,
Magbabayad ka, Ethel.
Okay.
pinunit ko yun dahil sabi mo, uutang ka ng one hundred thousand. O, sino magpabayad nun? Di ako lang din.
Nagigets niyo po ba yung punto kung bakit po gusto na makuha ni sir ang bata? Nagigets niyo po yung pinopoint ni sir? Kasi ma'am, palihis-lihis tayo.
Eh, alam, alam, alam ko po pala.
Pero nagigets niyo po.
Binabaliktad mo, binabaliktad mo ako eh.
Opo.
Kasi ma'am, meron nga pong picture na pinagyoyosi niyo nga po yung bata.
May ebidensya, Ethel eh. Ako, account mo yun eh.
O, opo, opo. A- alam ko po yun.
Ha? Ano sabi ko? Di ba sabi ko? Kaya, Luis, akong anak in tawon, oy. Di ba?
Okay.
Ano sagot mo? Tumatawa ka pa. Emoji mo, tumatawa ka.
Paano nakarating sa'yo yung picture, sir?
Siya!
Ah, so proud talaga siya sa ginawa niya.
Opo. Parang inaasar niya ako, yung anak mo, ang galing, galing mag-yosi, oh.
Ah,
Nangingi pa ng lighter, sabi sa akin.
akala niya nakakatawa yon.
Parang niya nakakatawa. Na-depress, na-depress nga ako, sir.
Oh, Cristel, anong masasabi mo to sa ginawa mong pag, ah, pagpayag mo na magyosi itong bata?
Hindi, hindi ko po siya pinayagan sadyang nakita ko lang po yun. Wala, wala po kasi ako nung time na yun. Tapos pagbalik ko dun sa bahay na pina, tinutuluyan nila, nakita ko po na nakagano na po yung bata.
Sinin mo nga eh.
So, sino ang nagpicture?
Ako po.
Oh.
Pero before, uh, nagpicture pa ako nung tapos pagkatapos kong magpicture, kinuha ko kaagad.
Ah, nag ano muna, no, post muna pang Instagram.
Hindi, hindi, hindi ko po pinost, sir. Hindi ko po pinost. Sinend ko po sa kanya. Wala, hindi po ako nag-post.
Bakit mo sinend sa akin? Para saan?
Para saan? Di ba tawang-tawa ka nung nakita mo? Grabe ng tawa mo nung time na yun eh.
Tawa?
Bit,
O Ethel?
Ah.
baka, baka pinapainom mo rin yung bata.
Hindi.
Si, si Francis po, siya, tanungin, tanungin niyo po niya, siya po ang nagpapainom nun dati.
Meron po, meron, meron po talaga nakakita, sir. Huwag mo na, Ethel, huwag mo na akong baliktarin, wala ka ebidensya ako meron.
Pinapainom niya po yan ng Tanduay Ice, ng Red Horse, pinapainom niya po yan. May sinabi ba ako? Wala.
Okay.
Nung time na inaaway mo ko sa harapan ng bata, may sinabi pa ako?
Ipacheck ang bata, sir, ipacheck. Ipacheck ang bata kung meron. Ilan?
Wala.
Sinungaling ka talaga.
Hindi kasi ganito yan, sir. Ano, under the law, kapag six years old below ang bata, ang custody niyan automatic sa nanay, kahit ano mangyari.
Opo. Opo. Nanay po.
Nga lang, kapag mapapakita natin tulad nito na ang nanay ay unfit para maging nanay sa bata o para maalagaan ng bata, pwede yan.
Salamat. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
That's a certain exception na, na pwede natin makuha yung bata.
Yeah. Ay, salamat.
Okay?
Kasi sir, hindi po talaga magandang image sa kanila. Ayoko lang ikwento sa side ng nanay niya. Ayoko lang sir kasi personal na yun eh.
Hmm.
Hindi, lalo na sa sir, hindi magandang image niya. Puro iba-iba lalaki niyan eh. Ayoko sa kanya talagang bata.
Hmm, hmm, hmm.
Ethel, tumigil ka na. Kung ayaw makulong, paka, ipakukulong kita pag di ka tumigil.
Actually, pa-, pwedeng child abuse yan kasi uh,
Yun nga sir eh. Ibigay mo sa akin ang bata, tapos tayo. Bahala ka sa foreigner mo.
Oo. Kami naman ay nagiging patas lang din dito kasi ang pinakamahalaga dito yung
Opo.
yung welfare, welfare ng bata.
welfare ng bata. Kaya ang maganda dito, um, ikokontakin na natin ang M S W D O ng Badian Cebu.
Ay, salamat.
Kasi sir, may allegation din laban sa'yo.
Thank you so much. Oo.
Kumbaga he said, she said eh, di ba? So maganda, ang, ang ah, mamamagitan na po sa atin is M S W D ng Badian Cebu.
Oo.
So, doon po yung napupunta.
Doon nga po tayo, sir, mag- i-assess po yung bata, i-assess po ikaw, i-assess din po yung nanay.
Ah. Ma'am, huwag po kayo maniwala.
Sir, hindi po kami,
So, sumama nga
Hindi,
sir,
yung loob ko sa
ade,
maniniwala.
sigarilyo eh.
Opo.
hindi sir, hindi po ano, hindi po sa naniniwala kami automatic sa sinabi niya.
Apo. Oo.
Pero syempre, para din sa safety ng bata.
Hmm. Tama.
Yung bata naman ang pinaka-concern namin dito eh.
Mm.
'Di ba? So, para at procedure din naman talaga 'yan na kailangan i-assess at titignan ng ng M S W D O natin kung sino sa inyong dalawa ang better uh, na na mag-alaga sa anak.
Ang bata, inabandon niya. Sino kasama mo ngayon? Yung foreigner. Yung bata asan? Sa kapatid mo. Sir, inabandon yung bata, sir eh.
Hmm. Paano nyo, paano mo nalaman na ganun yung sitwasyon?
May picture po ako, may picture po ako rito. Nakasama niya yung foreigner niya.
Hmm. Si, so si, sino ang kasama ng bata ngayon, Cristel? Cristel?
Kapatid ko.
Hmm.
Kapatid mo. So wala rin sa'yo.
<laughs>
Ah, uuwi po ako every month po, na um, every week po, every two weeks, uuwi po ako sa Badian.
Mm-hmm.
Tapos next month po, doon na po ako titira. Ah, ngayon po, ngayong twenty-nine, uuwi na po akong Badian, doon na po ako titira, balik.
Magaling magsinungaling talaga to.
So, so ibig sabihin, wala rin talaga, hindi rin ikaw nag-aalaga sa bata. Tama ba?
Nung kuan na lang man po yan, August. Ako man po nag-aalaga niyan dati.
Oh, six months na yan. Six months na.
Abandon yan.
Hindi ko inabando na, oy.
Ang ta- ang tawag dyan? Ang tawag dyan?
Eh, ikaw nga tong hindi nagbibigay ng pera sustento eh. Eh, ako pa nga tong hinihingan mo ng pera. Kahit manghingi ako sa'yo ng three hundred, di mo nga ako binibigyan.
Eh, Ethel, Et, Ethel, Ethel, may mga, meron ako kasi mga chat, text, nakuhain mo ang pera sa gym.
Meron ako sa... Hindi ko mo...
Huwag mo na akong baliktarin.
Meron ako sa'yo mga chat.
Ipakukulong kita, tignan mo. Ipakukulong kita.
Kaila, kay, kay, kailan lang yung message mo na yan? Last month lang.
Ay, attorney, yung deed of sale ko at saka yung plan ko po, pinapupulit-pulit to eh. Nung sinatang ko yung nego niya dati, nung inaway ko yung foreigner niya,
Mm. Oh, hindi. Teka, ibang usap yan. Uh, property relations na yan. Ibang usap.
hihingi po ako ng tulong sa inyo nun para ma...
Oh.
Ah, uh, ano ano naman, uh, yun din
Silence siya dyan.
Pero mas ano natin.
naman pong pagpupush niya sa akin sa mga foreigner po na nag-chat-chat siya tapos ako pinapakilala niyang siya.
Attorney, marami ako nitong mga chat, chat niya sa foreigner na siya ng, ng lalaki. Ethel, wag na, nagsisinungaling ka, pakikitaan kita.
Na, na.
Ay, si Andy.
Oh.
Kuya, kuya, dito ka lang.
Ah. Pero yan nga, ang nangyayari nga ngayon, uh, may uh, binabaliktad ka.
Pakikita. Binabaliktad niya ako, attorney. Oh, binabaliktad niya ako. Magaling, magaling to eh.
So, syempre,
Hindi, hindi po, hindi po. Balik, baliktad, baliktad. Eh, alam ng mga tao sa Badyan anong ginagawa mo sa akin, oy.
Ano sabi mo? Pinapainom ko yung bata? Doon pa lang eh.
Lahat ng tao sa Badyan alam kung paano mo ako ginago, alam kung paano mo ako linaw. Uy, alam mo ba, naalala mo ba nung buntis ako, nagdala ka ng babae sa gym dahil sabi mo katabang, katulong, tapos yun pala, girlfriend mo? Mag, buntis ako nun?
Kaya gawin na ako kay ito, kakasuhan na kita. Sige, magsinungaling ka pa, magsinungaling ka pa.
Hindi, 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 hindi ako, hindi ako gumagawa ng kwento, Francis.
Kakaso...
Alam ng mga tao na Badyan kung anong ginagawa mo sa akin. Palagi mo akong sinasaktan. Marami akong mga pictures. May, may picture ako, may mga video ako na sinasaktan mo ko sa harap ng bata. Tapos gusto mong kunin ang bata. Sinasaktan mo ko sa harap ng bata. Ang bata trauma. Ngayon ang bata trauma. Makarinig ng, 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 ng kunting sigaw, umiiyak.
A- ano pa, Ethel, ano pa? Ano pang, ano pang, ano pang iyan mo sa akin? Babalik mo sa akin, ano pa?
hindi kasi, hindi, Cristel,
Marami, marami. Hindi yan, hindi kita binabaliktad dahil may mga ebidensya din ako laban sa'yo.
hindi,
Kanina yung bata, pinaiinom.
um,
Pina oo, totoo naman talaga eh.
Pinaiinom ko? One year old? Ang lakas.
Pinapainom mo naman talaga. Ikaw nga tong araw-araw, araw-araw ka nga umiinom dati, di ba?
Ethel, ang bilib talaga, bilib na talaga ako sa'yo.
Pinapainom mo naman talaga eh.
Kakasuhan na nga lang kita, sinungaling ka eh. Ibig sabihin kakasuhan
Kuya, kuya.
Ano,
teka, teka, teka.
eh.
sinungaling? Ako sinungaling ngayon? Ako sinungaling?
Teka, Miss Cristel, so,
Alam ng tao ng Badyan lahat ng ginagawa mo sa akin.
Ipakukulong lang kita.
Tanungin,
Ipakukulong lang kita, gumagawa ka na ng
Miss Cristel,
tanungin mo sila.
kwento.
bali Miss Cristel, dahil pinapainom ni Mister Francisco yung anak nyo, uh, tinuruan mo na rin magyosi para ano, ready na sa high school.
Pinapainom niya talaga yan eh.
Alam mo, Ethel, na-depress ako yung bata, nakita ko nag-yosi, na-depress ako.
Matanda, oo.
Kasi yung paiinumin ko? Ano ko, pareho mo sila ulo?
Hoy, hoy, hoy. Eh, di ba nga umiinom ka dati, di ba? Araw-araw ka umiinom, gabi-gabi umiinom. Kahit nga lang three hundred pesos na lang ang pera mo, i- iniinom mo pa rin kahit wala kaming makain. Humihingi kami ng pagkain sa nanay ko dahil iniinom mo ang pera.
Chairman Dennis, magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir.
Apo, Attorney Ilaya po ng Wanted sa Radyo. Uh, Kap, Kap, familiar po ba sa inyo si Francisco Agravante Junior?
Ah, magandang hapon po, attorney. Yes po, attorney.
Si Miss Cristel May Gamboa po.
Familiar din po, attorney.
Familiar din po. Uh, Kap, tanong ko lang po, meron ho ba silang records uh, dyan sa inyong tanggapan regarding sa uh, kung may, may dating reklamo na, kung may mga incident, blatter, et cetera.
May mga uh, reklamo dito, attorney. Ah, ah, si Francisco at, at saka yung bina niya.
Sino po? Sorry?
Yung bina po, yung uh, ina ng kinakasama niya, yung live-in partner niya.
O, ano po ang reklamo sa, sa kanya, sir?
Marami. Kaya yung bina niya, nagreklamo dito nga yung minsan yung asawa niya, ay yung anak niya, sinasaktan daw ni Francisco. Pero yung anak niya, yung live-in partner ni Francisco, hindi talaga pumunta dito sa barangay at nag-complain.
Hmm. Bali yung lola lang po ng bata ang pumunta dyan.
Mm-hmm. Oh, tapos yung December, yung na, na October yata yon, yung si Francisco pumunta sa barangay, nag-complain regarding din po sa kinakasama ng bina niya, yung foreigner na ano daw, pinapakagat siya sa aso ng foreigner.
Ah, lola ng bata. Hmm, okay.
Mm.
Ano po ba ang ano nila, Chairman Dennis, ang pagkakakilala nila sa sa mga individual na to? Personally. Kasi po, uh, ito nga po ang nangyayari, ano? Uh, meron pong binigay sa amin na picture na yung anak nila, silang dalawa, eh, naninigarilyo. Apparently, parang pinayagan ni Cristel. Pero sinasabi po ngayon ni Cristel, uh, Cap, eh, ito naman daw pong si Francisco, pinapainom yung bata. Ngayon, nagkakasabihan na po sila na uh, dyan daw po sa Badian, eh, may mga reputasyon daw sila.
Ano, totoo na? Ah, parang gano'n na. Na nga.
So medyo ano po talaga sila, kilala sila dyan, Cap?
Yes po, attorney.
Sino po, sino po exactly ang may reputasyon dyan sa inyong uh, lugar?
Si Francisco po, attorney.
Magandang reputasyon po ba to o masamang reputasyon, Cap?
Bad image po, attorney.
Bad image, okay. Okay. Eh si, ano, si Miss Cristel.
Si Miss Cristel, wala po. Kasi yung bina niyang babae, yan ang susuportan niya dati.
Okay. Cap, uh, maaaring, maaari lang po sana, baka pwede pong uh, tignan-tignan ninyo yung bata kasi uh, very, very alarming yung uh, picture na nakarating sa amin na, na ayun nga po, na pinagsisigarilyo yung bata, apparently.
Sige, sige, sige po. Sige po. Pero yung bata, attorney, pag nandyan, nandyan sa bahay ng ng bina na, ma, inalagaan na nila po ng mabuti.
Apo.
Apo, baka po pwedeng papuntahan natin sa sa mga ano natin.
Yes po. Um, actually, uh, Attorney Gabs, uh, papunta na rin yung ating M S W D O sa lugar para ngayon na po mismo ay mai-assess po yung bata.
Oh, okay. Ah, okay, okay.
At uh, yung environment, yung uh, tinitirhan ng bata, yung mga kasama ng bata, ipapa-assess na po natin dahil medyo nakaka-alarma nga po yung picture.
Oh, actually, actually, very much alarm ako doon.
Ah, sige, sige po, sige po.
Maraming salamat po, uh, Chairman. Sana po, uh, ayun, uh, patulungan na lang din po sana yung mga M S W D O natin just in case magkaroon ng gulo.
Ah, salamat po, salamat. Ah, sige, sige po, sige po.
Maraming maraming salamat po.
Attorney, si C C A Ethel, eh, binabaliktad po ako ni Cristel. Eh, tutuloy ko na po itong sampalan child abuse sa aking anak, sa ginawa niya. Pamababoy yun, Cristel, eh, yung ginawa mo. Pamababoy. Yung sabi mo, pinainom ko, bigyan mo ako ebidensya. Yung sa akin, ebidensya lang, kitang-kita na, malinaw yan. Dahil binabaliktad, binabaliktad, dahil binabaliktad mo ako, asa ebidensya mo?
Yung pambababoy na ginawa mo sa akin. Ano, anong, eh, hindi kita binabaliktad, huy. Lahat ng sinasabi ko totoo.
Pinainom ko ang bata, pinainom ko, mamatay mo na ako nito, hindi ko ginawa yan.
Alam ng, alam lahat ng tao ng taga-Badian. Tanungin mo sila, alam nila Kuya Glenn. Sa, isasabi ko lahat ng pangalan. Alam ni Kuya Glenn, ni Kuya Kent, nila ni Edison. Alam, alam lahat. Alam lahat ng mga ginagawa mo sa akin. May sinasabi ba ako? Hindi nga kita pinakulong nung nagpadala ng pulis yung mama ko eh.
Eh, kasi wala naman talaga.
Meron! Anong wala?
Wala naman talaga.
Nakita nga ni Edison eh. Nakita ni Edison.
Napabla, napablatter ka nga, hindi kita sinaktan eh.
Ah, hindi sinaktan. Araw-araw mo ko sinasaktan pag nalalasing ka? Hindi mo ko sinasaktan?
Wag na, Ethel. Wag, wag na, iyan lang child abuse, wag na.
Ah, wag na. Wag na.
O sige, ganto, ganto na lang.
Kapal, kapal, kapal din ang mukha mo eh, no?
Sabi nga ni Sherry, papunta na yung M S W D O doon sa bahay, sa bahay niyo, Cristel, para maka-assess na yung bata. Okay? Uh, Siyempre, magkatanong-tanong yan.
Okay po.
Mm-hmm.
Malalaman natin galing mismo sa bata or mapag-alaman natin. Mag-iimbestiga naman yan. Magaling ang mga M S W D O natin.
Mm-hmm.
Malalaman, makaka, makukuha nila yung ano dito, yung katotohanan dito.
Para, para mapamedical na din yung
Opo.
Okay?
Sige po.
bata.
Para mapamedical na rin yung bata.
Nice one.
Kasi I'm very, I'm very concerned doon nga sa nakita ko at, at sa aligasyon mo, Cristel.
Yan po. Si, yeah.
So ngayon, base sa magiging investigasyon ng M S W D O natin, doon tayo mag-decide kung sino magkakaso kanino.
Opo.
Kung gusto
Yes.
Opo.
nyo talaga magkasuhan.
Okay.
Oo.
Sige po.
Okay ba yon?
Opo.
Oh, tapos may recommendation din yan kung kanino pinakamaganda mapunta ang bata as of now.
Sige.
Uh, syempre magbabase rin yan sa magiging investigasyon ng M S W D O natin.
Kawawa naman yung bata.
Hmm?
Mm-hmm.
Kawawa naman yung bata.
<laughs> Kawawa ang bata. Kawawa.
Okay, kasi nga ngayon nangyayari, nagkakabatuhan lang na aligasyon eh, ang bawat isa.
Pero,
Eh, totoo naman po lahat ng sinasabi ko. Eh, sabi niya, bigawa-gawa ko lang daw po. Eh, paano naging gawa-gawa? Eh, alam ng tao lahat ng budget ko anong ginagawa niya sa akin.
Asan nga ebidensya mo nga?
Tapos sasaba, sasabihin pa na na maganda, maganda ang image niya.
Asan ang ebidensya mo?
Eh, lagi nga yang, lagi nga yang nakakahanap ng gulo doon. Eh. Sabi, sabi niya, sa, sabi pa niya, siga siya sa Badian.
<laughs> Hindi na yun.
Maraming nakakilala siya sa Badian bilang ano daw, matapang na tao daw.
Siga.
Oh, pero sinabi nga ni Chairman na, si, uh, kinonfirm daw ni Chairman na, yun nga, uh, hindi ganun kaganda ang reputation mo doon sa lugar ninyo.
mm,
Ano?
Hindi kasi nagawa nga lang sa kanya na yung nanay niya ba lagi andron.
Lagi ako yung kinukomplain, attorney.
Ah, sir, sir, bumabase din kami, sir, sa, syempre, nagba-background assessment din po kami.
Opo. Mm. Kasi yung...
Pero base nga po sa assessment ng barangay, hindi nga daw po maganda ang record niyo doon.
Mm.
Kami po ay bumabase lang po sa barangay.
Opo.
Kaya nga po, gaya ng sinabi ni attorney, um, M S W D na po ang mag-a-assess niyan. I-assess po kayo, i-assess po ang nanay, at ang M S W D po ang magde-decide kung kanino po mapupunta ang bata. Okay, sir?
Okay.
Okay.
Opo. Kasi yun lang, sir, sila po ang uh, eksperto para malaman natin kung kanino po nakakabuti ang uh, bata. Okay, sir? Sige po. Ah, uh, ganun na lang po, sir. Kausapin ko po kayo sa kabilang studio, sir.
Pero ma'am, parang sa ginagawa po kasi ni Cristel, ma'am, eh, problema niya.
Okay? Hindi, hindi na po namin papakialamanan kung ano yung mga issue ninyong dalawa.
Yung sa bata, child abuse.
Yung doon na lang po sa mga
Actually,
Opo,
bata na lang po.
mas, prior-
yung child abuse.
Mm-mm.
mas priority namin yung bata.
Opo.
O, ngayon, kung gusto mo talaga magkaso, base sa meron ka, pwede naman yan bilang tatay ng bata.
Mm-hmm.
Opo.
Okay?
Opo, salamat.
Sige.
Sige po. Kausapin ko po kayo sa kabilang studio. Meron ka bang huling mensahe kay Cristel?
Wala na, ma'am.
Cristel, may, may huling mensahe ka kay Francisco?
Ay, wala po. Okay na po.
<laughs> Napagod na siya. Ma'am Cristel, uh, salamat po ha. At uh, antayin niyo na lang po yung M S W D at papunta na po dyan para mai-assess po yung bata. Pero ma'am, next time wag niyo pong gagawin yun, ma'am.
Okay.
Hindi po maganda yun, ma'am.
Hindi po maganda, hindi po nakakatuwa.
First lang naman po yun eh. Tsaka yun, yun lang din naman po talaga. Din naman po na, naulit.
Very crucial po yan, two years old, no?
Opo, umiyak, umiyak po kayo, attorney.
Very, very crucial po yan, uh, ang edad na yan na nagiging format, ay, formative years ng bata. So baka ma, magtumatak sa bata na okay lang yon. Kahit picture lang.
Mali yun, oh.
Hindi, hindi, hindi maganda yon. Maliwanag?
Opo.
Okay, sige.
Salamat, sir. Sige, sir. Kausapin ko po kayo sa kabilang studio, ha? Salamat po at uh, magandang hapon po.
Mm.
And...